Today's video, mga ka-friendship, na nami karon kay magbinignit kay karon mahal adlaw kuno. So mahal, mahal. Parting mahal lagi sa adlaw karon. Burley Santo, oh, magbinignit oh. Para mao na mga ingredients para sa binignit. Mao na sa mga ingredients, mga ka-friendship pa. Plus na pa oh kana. Unya oh, kaluto ana. Ah, something lami ah. Butang among ani mong sago gibutang.
So, sa rep.
Sago daw sago. Na daw sa rep oh. Kini kaluto ani mo na gingon nga busog-busog na pud ang tiyan. Ano, na daw dira ambot og hada dapita sila rin ang sayod. So, dako kay kaldero ang binignita na nila. Kulat lang. Watch and learn lang kay nagluto pa. Malapit na maluto. Yan, nilalagay na lahat.
Tagal pa.
Nilalagay na lahat ang mga ingredients sa ano sa binignit mo.
Tagal pa yan.
Oh, yan. Nagkulo-kulo na, kumukulo.
Nagkulong-kulong na eh.
<laughs> Ayan, oh, taga-luto. <laughs> Taga-cook. Oh, taga ano. Sige, kagin mo yan. Para malutuin. Bilis-bilisan. Para makakain. <laughs> Ito na gyud, kaon na binignit oh. Mauna na siya. Limot-limutan.
Isa ka.
Yummy kayo.
Isa?